Hello mga kababayan, Admin P Y Caunan po of O W A at uh, kaka-inspect lang po natin ng terminal lounge natin, yung O F W lounge po dito sa Terminal one ng N A I A. Um, marami ho tayong kailangan i-improve.
Simula August one, isasarado na ang O F W Lounge sa N A I A Terminal one. Ayon sa pag-inspeksyon ni O W A Administrator P Y Caunan, at marami siyang nakitang opportunities na dapat baguhin sa O F W Lounge sa Terminal one. At uh, dahil sa maliit na espasyo, kailangan niyang nilang ilipat sa mas malaki para sa ganoon mas maraming mga O F W ang kanilang maserbisyuhan at mas magandang pasilidad. So, panoorin natin ang pahayag ni O W A Administrator P Y Caunan. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, isang O F W dito sa Bansang Kuwait. Please support my channel, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para update kayo lagi pag mayroon akong mga bagong videos. Here we go.
Inspect lang po ako ha, para pagandahin natin ha. Okay lang po. Thank you. No?
Opo, ito po yung pinalit nila na chairs.
So, yung tigas na siya, no?
Tsaka ito admin pagka umaga, yung ay tanghali kasi mainit talaga kasi yung wala siyang lights.
Oo, medyo mainit. Kasi walang shade.
Oo. Okay.
So, yung food, kailangan natin dagdagan yung food. Pero yung cleanliness yung pinaka-important dito, saka yung convenience ng mga workers. Ayan, tigas ng upuan. Tapos yung ang dumi na.
Yes po.
Ito ho, pagagandahin natin dito sa Terminal one, ha? Para medyo similar dun sa Terminal three. Okay lang sa inyo, no? Hello mga kababayan, Admin P Y Caunan po of O W A at uh, kaka-inspect lang po natin ng terminal lounge natin, yung O F W lounge po dito sa Terminal one ng N A I A. Um, marami ho tayong kailangan i-improve, no, na uh, nakita naman po ninyo nung isang araw ay uh, binisita ng ating mahal na Pangulo yung O F W lounge uh, natin sa Terminal three. And doon po, no, makikita natin na medyo mas maraming pagkain, medyo komportable po yung mga upuan. At dito po sa Terminal one, kailangan po natin, no, same standards ng sa Terminal three natin. So, asahan niyo po, uh, magkakaroon po tayo ng mas improved na O F W Lounge dito sa Terminal one. Gagawin po ng O W A at ng D M W ang lahat, uh, kasama ang N A I A po, para po mapaganda itong ating O F W Lounge at maging komportable po yung ating po mga O F Ws na gagamit po dito sa N A I A Terminal one.
At para sa mga kapwa ko O F W nagtatanong kung tuluyan na bang isarado ang O F W Lounge sa N A I A Terminal one ay hindi po.
Ito ay ililipat lang din sa same area sa NAIA Terminal one sa mas malawak at mas magandang pasilidad. Dahil nga sa pag-inspeksyon ng ating butihing O W A Administrator P Y Caunan, ay tulad sabi ko, marami siyang nakitang opportunity na dapat baguhin yung kailangan ng mas maluwag o mas maluwang para sa ganoon mas maraming uh, O F W ang kanilang masiserbisyuhan. At uh, katulad din sa NAIA Terminal three. So panoorin natin yung O F W Lounge sa NAIA Terminal three kung kaano kaganda.
And uh, paikot-ikot lang ako dito. Strictly for O F Ws. Yeah, strictly for entry, you need valid passport, valid O A C, valid airline ticket. Yeah. <clears throat> Hmm. Uh, tapos re-register. Uh, from here, magre-register kayo dito. Tapos, yan, valid passport. Tapos, meron dito yung uh, tawag doon? Monitor or monitor screen para mag-update ka na yung, para updated ka sa mga flight details, kung kailan na or open na yung check-in. And yeah, wala pa yan sa atin eh. This one, international flights. And then it will show other screen with domestic flights. Uh, for example, final call is uh, like that. Uh, see. Tapos yan, tour, uh, mini tour or quick tour here. <clears throat> From entrance, meron ka dito. Ayan, may palugaw. Oh, yeah. May palugaw. Tapos, yan. Meron dito ube pandesal. Yan, try natin mamaya. So, mapainit. Cheese pimiento. Cheese pimiento.
Maja Blanca. Tapos kung gusto mo, meron ditong cookies. Cookies, cookies, cornic, peanuts. Then from here, you can see charging port or charging area. Ano yung paka, actually paikot-ikot dito? Kasi para makaano tayo ng five thousand. Naka five thousand steps na rin tayo. Yung goal natin, five thousand steps. Yung gamit natin yun. <clears throat> Tapos may free coffee. Uh, Andy pala siya. Stig. May juices. At saka water din yata ito eh. Yeah. Then Unli coffee. Kuha ka ng coffee, coffee. Parang dikit. Tapos, oh, malamig. Malawak. Tapos sa kabilang side, opposite side sila. Magkabilang sides, merong charging port or charging area. Charging area. Ito, ito, favorite ko. Yan. Merong uh, weather forecast. Weather forecast. Yan. Pwede mo ma-check yung weather, current we- weather dito sa Philippines. Tapos, okay. Tapos yung, yung pila na yun, kukuha ka kung may gusto mo kumuha ng e-card ng O W A. Yeah. But for me, hindi ako <laughs> nakakuha kasi kailangan ko i-update yung, yung, ang tawag doon? Yung record ko with O W A. Ayan, doon tayo nakapwesto. Tapos kuha na tayo ng, ayan. Sige. Siyempre kuha tayo sa gitna. Siyempre madumi. Okay. Kuha tayo ng lugaw. Ay. Oo. Lugaw ka. Okay. Okay. So, wait lang. Kuha tayo. Paano ba? Ah, malaglag ko. Laglag ko ng universe. Yan. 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 Kuha tayo. <clears throat> Hmm? Hmm. Hmm, okay. Halo-halo. Hmm, parang sarap. Konti lang.
Kung ikaw ay isang O F W katulad ko, ito ay para sa iyo. Na kung, ay, na kung ikaw ay magbibiyahe paalis sa ating bansa, ay meron na tayong sariling O F W Lounge. Sa NAIA Terminal one at sa NAIA Terminal two ay meron na. Pwede tayo dyan na dumaan. Kapag maaga tayo, maraming serbisyo na kanilang maibibigay dyan. At nakita naman natin, mayroong mga free food, mga pagkain. Pwede tayong tumambay dyan habang hinihintay natin yung flight natin. So, affordable na talaga. Ang ganda. Ito ay para sa atin lahat mga O F W. Kaya kung ikaw ay isang O F W, pag alis mo ng Pilipinas sa atin, kapag may time ka pa, dadaan ka pa dyan. Pwede ka nang mas maagang pumunta. At least, mayroon na tayong tatambayan. Hindi naman yung tatambay ng matagal. Meron tayong dadaan. At least makapagpahinga tayo at makapag-charge ng ating mga cellphone. Kung pagkain naman ang problema natin, nakita naman natin, may mga libreng pagkain. Yan yung binigay na ng O W A D M W para sa ating mga O F W. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Again, ako pala ulit si Ronnie, isang O F W dito sa Bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong videos.